Isang magandang araw sa inyo guys. Kapayapaan po ng Diyos ang sumasa ating lahat. Welcome po sa aking channel. <clears throat> Ang ituturo ko po ngayon ay itong power bank na ayaw mag-charge. Nagcha-charge pala siya pero hindi niya kayang punuin yung cellphone.
Saan ka bumibili sa Buman? Tubig?
So ngayon, titingnan natin.
Hmm.
Ngayon, nabuksan na natin. Bakit di niya kayang punuin yung cellphone? Samantala, ang dami-dami niyang battery. So ayun guys, tingnan natin. So ngayon, nasusuri na natin. So kailangan natin tingnan ang connection nitong battery. Susukatin natin. So itong blue guys, ayan o.
May
Tanggalin muna natin guys, titingnan natin. Kailangan natin makita yung connection. Oh. So guys, itong isang blue, wala siyang connection.
nagpapa-assemble doon ng bike.
Ayan o. Malamang yung isang blue rin, wala rin siyang
Alas 3 na lang. Batalya niya,
Hmm.
connection.
wala eh, 16.
Kaya siguro guys, kaya talagang hindi niya kaya punuin yung isang
Synthetic.
Pumunta ka doon.
cellphone. Nagcha-charge siya pero hindi niya kaya punuin yung cellphone.
Bata, may bata ka.
So ayan guys, dalawang battery ang
Ano nangyari doon? Nakadikit lang?
Ayan, ayan nakadikit lang.
walang connection. So bakit yan dyan inilagay?
Walang ano, walang voltahe.
Tapos wala naman palang connection.
Wala talagang tainga, no?
So ayan, tingnan natin yung tatlong natitirang battery. Tsaka may color coding talaga siya guys, di ba?
Ano ibig sabihin yan?
Ibig sabihin,
Wala.
Reserva lang?
wala talaga connection na sinadya nila.
Reserva. Pang design.
Sinadya ng manufacturer na gawin yan.
Kalokohan.
Para ano, para mag-balance sila. Nakita mo guys, balance sila eh.
Wala.
Kasi kailangan dagdagan ng dalawa para
Sira man.
Para makita kung ano lang.
malaki yung malapad, maraming malapad siya, tapos sakto yung case. So ngayon, susukatin natin. Susukatin natin itong natitira kung may voltahe. Tingnan mo na lang guys. Ngayon, kung bibili ka, makikita mo yan na ganyang kalapad. Bibilhin mo kahit sa murang halaga. So ayan guys, may voltahe. Nasa 4, pabago-bago. Pero ibig sabihin may voltahe, 3.7. Tapos ito naman guys, chichikin natin kung may voltahe. So ayan guys, walang voltahe. O, ibig sabihin hindi talaga yan siya battery. May kung ano niyan sa loob. Ang laman niya hindi mga ano, mga battery. Hindi siya pang battery. Nilagay lang siya para magmukhang balance yung ano, yung design nila. Kita mo, pag nilagay niya yan dyan, di magiging malapad. O, ibig sabihin, mabibili siya ng madla kasi malapad yung ano, madaling mag-charge, madaming laman.
Buksan natin.
So ngayon, titingnan natin yan.
Buksan natin to guys. Hindi, wala tayo ditong pangamba kasi wala siyang voltahe. Kaya kahit lagariin natin yan, hindi yan sasabog, hindi yan magkikiskis. So may tendency kasi na buhangin ang laman niya. Sinadya talaga nilang gawin yan guys. Sa made in China yan guys eh. Ganyan yung karamihan ng kanyang, ganyan talaga ang ginagawa nila para magmukhang maraming laman yung ano, yung power bank o yung battery.
Dapat to long nose, no? Nakakatakot tapos yung pala may laman, no? Nakakatakot, ano, baka sumabog eh.
Eh ikaw nga naman bibili ka kasi ang lapad eh, ang lapad nung power bank o malamang marami yung mai-charge.
Mautak sila kasi hindi ito gagalawin kasi baka sumabog.
Pero ang totoo, nakita mo maski cellphone di kayang i-full charge hanggang kalahati lang. So ngayon, bubuksan natin to guys. Imbestigahan natin kung bakit.
Eh kung buhangin ang laman, hindi siya sasabog.
Tignan natin kung anong laman.
Hindi siya magkikiskis.
Iipitin lang natin yan guys. Ayan, ayan. Nabuksan na guys. So ayan guys, oh, buhangin talaga ang laman.
Ha? Kita mo?
Oh, nakita nyo guys, buhangin. Talagang sinadya yung gawin.
Hindi yan business
Sinadya talaga para sa design, para sa mas malaki tingnan. Mabibili nga siya guys pag ganyang kalapad.
Ito,
Pero ang totoo, hindi siya makakapag-charge ng cellphone.
nakita ko sa vlog yan.
Yung mga bagong cellphone ngayon, mas
Yan, dami. <laughs> Puro buhangin. O, kaya wala siyang voltahe guys kasi buhangin ang laman.
Buti na lang kung
Ayan. Dami oh. Oh.
ginto sana, di ayos ano.
Ayan. Kumbaga may mga maraming bus yung ganito. Hindi nila nilalagyan ng laman. Buhangin lang nilalagay nila para hindi sila lugi.
Anong klase? Anong klase na talaga yan?
Buhangin lang yan na manipis. Baka yun sa dagat.
Mm.
Wala yan. Wala, wala sa dagat yan eh.
Mm. Mm. Utak ko na, no? Utak.
Ayan guys, oh. Itong dalawa, buhangin yan kasi wala siyang connection.
Buhangin naman.
Ayan oh. Ito may connection oh. Oh, itong dalawa walang connection. Kaya ito ayaw mag-charge.
Mm.
Ayaw nagcha-charge siya, hindi niya kaya punuin yung cellphone. Yung lumang, yung 3210 lang na D-keypad lang ang kaya niyang punuin.
Mm.
So ngayon, ang gagawin natin, dadagdagan natin, papalitan natin to.
So ayan guys, ingat, ingat na lang po tayo sa ating bibilhin ng mga power bank o kaya battery pack. Malamang yung iba dyan may buhangin. So guys, thanks for watching and see you on my next video. Bye-bye!